Samantala, isang panibagong sistema ang ipatutupad sa Metro Manila upang tuluyang maalis sa kalsada ang mga sasakyang kolorum. Ito ay sa pagtutulungan ng MMDA, LTFRB at mga lehitimong transport groups. Alam natin ang ulat mula kay Joseph Parafina.
Inaasahang mababawasan na at dahan-dahan mawawala ang mga kolorum na sa mga kalsada ng Metro Manila. Ito'y matapos na lumagda sa kasunduan ng MMDA, Transport Groups at LTFRB. Ito sa opisyal na paglulunsad ng e-tagging na siyang palatandaan kung ang isang sasakyang bumabiyahe ay kolorum o hindi. Nilagyan na rin ng e-tagging ang mga sasakyang ito na dinala sa compound ng MMDA. Ayon pa kay Chairman Francis Tolentino, mas paigtingan pa nito ang batas laban sa mga ilegal na bumabiyahe sa Metro Manila gamit ang vehicle identification at ang mga chip database.
Mapapadali yung proseso. Madaling kahit hindi niya ipakita yung rehistro niya, pag ginan mo makikita lalabas na doon. No?
So ito na yung sagot sa matagal ng problema.
Hindi total solution, one of the solutions.
Ang proyekto ay suportado ng LTFRB. Para sa kanila, malaking bagay at solusyon na ito sa matagal ng problema ng kolorum. Tinatayang mahigit 400 piso ang gagastusin ng isang operator para dito.
With this proposal from the Transport Group, we're using technology po para matulungan din natin ang gobyerno at ang transport sector para matanggalin yung mga unauthorized
Aminado ang sektor ng transportasyon na di nila kayang bantayan ang kanilang hanay sa dami ng mga ito. Kaya't ganoon na lamang ang kanilang pagsuporta sa proyektong ito na marami ang makikinabang.
Ito na nga yung sinamantala namin na pumayag ang chairman ng MMDA, pumayag naman ang LTFRB na chairman din, chairman ng COB. So, sa kagustuhan namin, dahil kami ang may kagustuhan, pagkat nagsasawa na rin kami, kahit anong daing namin, hindi natatanggal ang kolorum.
Ito ay isa sa malaking tulong na makakasagot sa problema ng out of route at kolorum.
Nilulumot ng problema to. High school pa ako, problema na ang out of line, problema na ang kolorum. So I hope and keep on hoping that this will be the solution of the problem.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Joseph Parafina.